Emosyon ng mga manonood damang-dama sa Songs for Heroes benefit concert kagabi sa SM Moa Arena sa Pasay City. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Kitang-kita sa ekspresyon ng mga mukha ng mga manonood ang kanilang mga naramdaman habang umaawit ang mga singer at sa video presentation kagabi sa benefit concert. May kinilig, natuwa at naiyak dahil sa mga awiting pinili na akma para sa pag-alala sa kagitingan ng Gallant 44. Natutuwa ang mga manonood hindi lamang dahil isa itong benefit concert sa mga naulila ng SAF 44.
Maganda po yung concert. Tsaka po magagaling po yung mga performers. At tsaka po malaki po yung matutulong sa mga SAF family.
Nakaramdam din ang isa sa mga manonood ng lungkot dahil sa mga larawan ng mga nasawing PNP SAF Commandos na ipinakita sa konsyerto.
Yung iba nakaka-touch talaga. Naluluha ako. Yeah. Sana ano, yung sabi ni Brother Eli na magkaroon pa ulit ng isa pang concert. Sana magkaroon katuparan kagad sa lalong madaling panahon.
Laking pasasalamat din ng mga manonood na PNP SAF Commandos at ng mga sundalo na dumalo sa konsyerto.
Nagpasalamat lang po ako sa NBF, sa UNTV. Salamat po sa binigay niyong pagpalubag loob sa damdamin namin. Salamat po.
Itinuturing na ang konsyertong ito ay hindi lamang nakapagdulot ng saya sa mga naulilang kaanak, kundi nakapagmulat din sa ating kaisipan na hindi nasayang ang buhay ng mga magigiting na kawal ng pamahalaan na nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan. Aiko Miguel, UNTV News Worldwide.